So hi guys, ngayon balik na sa panibagong natin video sa Chrisjohn Garden. So ngayon guys, ang gawin natin sa video na to is ipapakita namin guys yung mga gusto ko tas gusto ni Mama na mga bougainvillea. Kumbaga guys, ito yung mga variety na gusto namin. Mga favorite namin na variety pala na bougainvillea. Kasi guys, syempre, lahat naman sila guys maganda, lahat naman sila masisipag mamulaklak. Pero meron kasi talaga kami mga oh, kanya-kanya na gusto.
Paborito. Gusto.
Kasi meron akong gusto na ayaw ni Mama, meron siyang gusto na ayaw ko. Kasi syempre kanya-kanya naman tayo ng trip or hilig na kulay.
Oo. Oo. Tapos, ano siya tawag dito? Magsisimula tayo sa ano. Nagiinom siya, guys.
Pakita mo, huwag mo na pakita.
<laughs> Ganito guys, oh.
Maganda kasi dito guys tumambay lalo na sa umaga.
Sa umaga, ay, magkape.
Magkape-kape.
Aray ko.
Ayan. Anong ano?
Ang paborito ko?
Hindi punta natin, pakita natin, tayo ka.
Saglit. Ikot natin muna sila.
Oh, sige. Ah, mag-umpisa muna tayo sa mga ano, yung mga common. Yung mga ordinary lang.
O, sige. O, sige. Bago tayo mag-ano.
Siyempre iba naman yung mga sa rare na sa ano.
Sarap magkape dito. Mas dito nga kami nagkakape kaysa doon sa bahay. <laughs>
<laughs> Dito na kamo tayo nag-aagahan.
Dito na rin ako nag-aagahan. Maaga ako dito pumupunta kasi kung lalo na ngayon eh, dito na nga rin ako naliligo, Pino.
Oo.
Mas maaga dito ako pumupunta para lahat dito na. Nakaka-relax siya kasi. Ang daming bulaklak.
Oo, pinaka the best talaga pumunta dito umaga or hapon.
Nakakatuwa. Hapon, oo. Ganito. Tapos magkakape.
Kung hapon naman, maganda dito alas 3.
Alas 3 pa, alas 4. No?
Mm.
Alas 4.
Ay, sinisipon na ako.
Ilapag mo na nga. Ilapag mo dyan muna. Ipaturo natin yung gusto natin na ano.
Oo.
Na bougainvillea. Magsimula kami sa mga ordinary lang. Sarap magkape.
Ayun si Mama guys, oh.
Wag mo akong anuhan kasi nga.
<laughs> Ayaw din magpa-video ni Mama.
Hindi kasi nga ano eh.
<laughs>
Siyempre. Sige.
Sige, ako na mauna. Sa common, pinakagusto ko yung mga ganito.
Doon tayo, oh, doon ituturo natin. Ito. Oh, ipakita natin yung magandang magandang puno doon ng ano, ng white.
Mm. Hindi nga, yung mga ganito nga muna. Ito yung mga ganito guys, oh.
Sige, sige.
Bridal white. Pinaka gusto ko kasi nga guys, bukod sa ordinary lang siya, madali lang siyang mabuhay kung sakali i-graft mo or ano, at saka ipunla o I see you kasi nga super dami niya mamulaklak guys.
Ipunla, kahit ICU. Wala nang kuminsan ano.
Mamaya may mapapakita sa inyong puno ng bougainvillea guys na nahuhulog na yung mga dahon niya, tapos ang pumapalit sa kanya yung bulaklak na bridal white. Mamaya doon meron tayo doon.
Bukod dito. Bukod dyan. Mas marami yata yung kabila eh, kaysa dito.
Saan? Ito, ikot namin muna kayo guys ha.
Kasi ito yung mga bridal white namin dito guys.
Ito mga bridal white na hindi ko siya, gustong gusto ko talaga siya eh. Kahit, oo!
Gusto mo rin yung bridal white? Hmm?
Tsaka ano, splash.
Oo, yung, ay, sa'yo yung splash.
Ikaw rin?
Ako hindi ko gaano ang gusto ng splash.
Sa mga, ano ha, sa mga local lang ha.
Oo. Ako pinakagusto ko talaga bridal white, yung puti.
Mga ordinary.
Kasi malinis, maganda siyang tingnan.
Ako, tsaka tingnan mo siya, ano, oo.
Simple lang, oo.
Tapos ano siya eh, naglaglag yung mga dahon niya. Nag ano tayo nung nakaraan, di ba? Nagde-dehydrate tayo, di ba? Oo. Hindi natin siya diniligan ng ilang araw. Tapos tuyong-tuyo, nilagyan natin ng fertilizer. Ganyan ang lumabas sa kanya, oh.
Ayan.
Labas na yung mga bulak.
Pag nahuhulog yung mga dahon niya, tsaka kayo maglagay ng fertilizer.
Bakit pag nahulog na yung dahon niya?
Hindi, wag naman totally lahat. Yung pag nag-umpisa ng malagas, tapos hindi nga kayo nagdilig.
Hindi. <laughs> Di ba? Hindi ka nga nagdilig. Nagdry na nga. Nakita mo, di ba? Bago ka magdilig, lagyan mo siya ng fertilizer. Di ba? Mas maganda linggo-linggo nga eh. Linggo. Pero pag may bulaklak na, mag-ano na sila, hindi na nilalagyan kasi baka masobrahan eh, mahirap na. Ito. Red apple.
Apple. Gusto mo yung red apple? Hindi naman na common din yan, di ba?
Hindi, pinakita ko lang kasi mamaya baka di na natin mapakita.
<laughs>
Isa din to sa paborito ko rin. Sa mga, oo, sa mga, oo.
Sa mga rare, ganitong red apple.
Kasi ang sipag mamulaklak, tapos ang dahon niya ganyan din siya.
Variegated.
Oo.
Ano ba yung isa na kamukha nito? Red September?
Red September.
Oo, Red September pala. Ang pinagkaiba lang ng red apple guys sa Red September, yung Red September yung petals, yung bracts niya pala is may pagkabatik-batik.
Oo.
Tapos variegated din siya na ganito.
Ulit tayo guys, tumawag si Bunso eh.
So ayan guys, sa pinagkaiba lang talaga ng Red September saka yung red apple, yung ano niya lang, yung bracts niya lang na may pagkabatik-batik.
Yung bracts niya, may batik-batik.
Ito kasi guys, pink lang na pink ba? Po siya pink.
Parang red naman na yan.
Pink.
Eh, ang tawag sa kanya, red apple eh. Bakit naging pink?
O nga no. <laughs>
Eh, maganda siya tingnan. Ayan, ang laki-laki. Pag punong-puno ng bulaklak, sobrang ganda. Tapos ito guys.
Ayun yung isa sa gusto ni mama na ano, yung forma kasi ng puno niya.
Oo.
Ayan. Na bridal white.
Tingnan niyo guys. Nan.
Lalo na kasi guys pagka namulaklak to, bumabagsak kasi yung mga dulo na yan sa taas.
Oo, bumabagsak yung mahaba-haba na yan.
Yung mahahabang sanga. Oo.
Tapos ang ganda kasi lahat yan, may mga bulaklak lahat yan. Kaya hindi ko gingraft.
Tapos hindi rin tinitriman. Ayaw nga pala guys, pag sa mga rootstock tapos na alam namin na bridal white, hindi namin siya ginagraft or dinudugtungan kasi nga bukod sa gustong gusto ko talaga, sabi ko kay mama wag niya i-graft kasi nga sayang yung ano, bulaklak.
Nahayaan ko.
Gustong gusto ko kasi yung bulaklak niya. Masipag mamulaklak.
Sabagay.
Oo.
Oo, mas paborito mo yan kaysa sa akin eh.
<clears throat>
Oh, ito pa. Meron pa dito.
Meron pa dito. <laughs> Ito magugulo pa dito guys na area. Pero may mga bulaklak din dito sa mga malalayo na yan.
Oh, yung mga nakatimba guys, marami ng bulaklak yung mga nakatimba natin.
Oo. Oo, andun oh. Pakita natin dito saglit.
Ah, sige.
Ito yung mga nakatimba dito. Madami tayong mga nakatimba na maraming bulaklak. Kaya yung may gusto sa may mga nakatimba lang.
Ayan.
Ayan. Ito pa. Ayan. Ayan. Maraming ano yan. Sa isang puno may tatlo.
Tatlo o apat na variety.
Meron pang lima kung minsan at saka anim.
Meron din naman sa isang ano, sa isang balde is isa lang. Isa lang ang nakagraph.
Oo. Meron din. Tapos, ito. Sa mga ordinary ito ha. Na gusto namin ni Jan. Ito.
Ayan, gusto ni Mama. Kasi guys, para din siyang bridal white. Ayan, no. Masipag din siya mamulaklak, tas naglalagas kasi ang dahon nito pagka
Ayan oh, naglagas ang dahon oh. Pag naglagas na yung dahon niya, kasunod na yung mga bulaklak niya.
nahuhulog. Oo, yun yung pumapalit sa dahon. Ang dami. Dito mo, mas maganda yata dito.
Sobrang ganda.
Ito, ang dami dito.
Sobrang ganda yung mga itsura niya oh. Ang ano niya.
Dito may pakita. Mas maganda dito.
Saan? Ah, dyan nakabuka na.
Ayan, oh. Oo, ayan, oh.
Ayan guys oh.
Dito naka full bloom din, oh.
Oo.
Yung iba hindi pa. Ito, may mga maliliit pa kasunod.
Ang dami pang nakasa loob. Ang dami pang mga, oo, marami pang mga kasunod.
Oo, ang dami pang kasunod. Hindi pa siya namumulaklak.
Ayan siya. Pag ganito ang itsura niya, gustong gusto ko siyang tingnan. Yung naghahalo talaga yung ano. You know?
Pink saka white.
Oo. Kaysa dito sa may puti lang siya, tapos ano, ganyan oh.
Ganyan na konti lang yung pagka-pink.
Oo, mas gusto ko ganito. Dito banda. Dito banda mayroon dito. Ito oh. Ito, ito. Ito gustong gusto ko tingnan.
Ayan.
Oo, yan.
At saka guys, bukod sa bakit pala to gusto ni Mama, yung puno kasi nito pabonsai. Dito ka, dito mo makikita. Ayan o. Yung puno niya.
Hindi lang kahit naman ibang ano, ibang puno basta splash.
Malaki.
Sa ordinary, gusto ko siya. May isa pa akong gusto sa mga ordinary.
Oo. Ipakita mo naman yung sinasabi kong bridal white na maraming bulaklak. Kaso ang problema, hindi pa kasi siya naka full bloom. Ayan guys, oh, ang dami niyang nakausbo na, ayan o, pabulaklak pa lang.
Oo.
Bawat sanga meron.
Oo, bukas naman, be, yun naman i-ano natin, ituturo natin kung bakit naging ganyan siya.
Ayan o. Ah, oo. Sige, sige, sige.
Bukas naman ng umaga, yan na naman ituturo natin kung bakit naging ganyan siya. Sa sunod na araw, ipapakita natin siya siyang wala, siguro isang linggo.
Wala nang dahon. Oo.
Oo, isang linggo.
Tapos puro bulaklak na lang yan.
Oo. Titingnan natin. Ito may isa pa akong gusto. Sa mga ordinary. Sobrang dami rin pag namulaklak. Yung ganito. Yung ganito.
Ito, kahit sino naman siguro guys, nakita na sa kalsada yung ganyang kulay.
Pero gustong gusto ko sa sobrang ano, ang dami-dami rin bulaklak.
<laughs> Oo.
Pareho sila itabi ng ano, ng bridal white.
Gusto ko sila i-partner nga eh, kabilaan.
Oo, yan.
White at saka sa kabila ganito. Yan oh. Ang daming bulaklak din yan. Mm. Gusto ko sana i-graft yan nung nakaraan. Sa Magic Ice Cream.
Kaso nga, oo.
Kaya lang sabi ko, nakakapanghinayang eh. Kasi pag marami siyang bulaklak, sobrang ganda rin.
Mm.
Nakalaylay siya, punong-puno. Sabi ko, di wag na. Hayaan ko na siya ganyan. Ang ganda rin ng puno niyan. Malaki din.
Malaki. Ah, tangkad pa kamo.
Oo.
Na siguro 6 feet.
Ganyan.
Mahigit. Mga 6'5", gano'n.
Ah, hindi ah, mahigit ah.
Yan.
Oo.
May ano pa yan.
<clears throat> May patungan.
Oo.
Tapos, pupunta tayo doon sa mga kwan.
Sa mga medyo rare na.
Oo.
Ayan. Yun yung mga nalaman yung mga gusto ni Mama. At saka kung bakit niya gusto.
Oo. <laughs> Bakit ako?
Kasi guys, yung sa akin kasi, ano lang eh.
Bakit ako?
Kung ano lang yung maganda sa paningin ko, yun na yun eh. <laughs> Kung ano yung pinaka-trip ko.
Ayan, papalabas na yung araw. Ayan, papalabas na yung araw. Ito. Yan.
Oh, hindi yan bougainvillea. Hindi kasama yan.
<laughs> Yan, gustong gusto ko yan.
<laughs> Bougainvillea lang tayo.
Ako gumawa niyan eh. Oh. Oh.
Dapat talaga dito guys, ano yan, wire sana. Kaso nga, wala kaming wire na makita that time. <laughs> Tali ang nilagay ni Mama para bumuka.
Oo, okay lang naman.
Pwede naman, oo, pwede naman siya.
Ang ganda nga eh.
Pero kasi di ba yung sa iba kasi nakikita nila, baka mamaya sabihin nila bakit tali ginamit natin, bakit hindi wire. Nung time kasi nagagawa kami nito guys, wala kami makitang wire dito sa bukid. Kaya tali na lang ginamit namin.
Mm. Oo, ang ganda ng puno. Ding. Di ba?
Mm.
Ayan, isa pa. Ayan. Ang ganda rin ng puno. Oo. Dalawa. Then, daanan natin ulit itong kay, ano, kay ma'am at kay sir. Hindi ko kasi maalala ang pangalan ni ma'am. Si Ma'am Rochelle.
Rochelle, oo. Rochelle.
Tama ba?
Oo. Hindi ko lang kung Ma'am Rochelle o Ma'am Rachel.
Rochelle.
Rachel, oo.
Yan. Ang dami may gusto nito. Ayan oh.
Hindi lang ito, pati pa yung nandun sa likod, yung maraming bulaklak.
Yan. Oo. May isa nga na nagmi-message sa akin eh. Na gusto niya gawan ko daw siya ng ganyan, ganyan na ganyan daw. Ayan, mga yan.
Kaso medyo mahirap kasi kamo maghanap ng rootstock na ganito.
Oo. Hindi mo na, kung gusto mong gawin yan, hindi mo.
Rootstock kasi.
Tingnan nyo.
Hindi natin magagaya yung totally rootstock niya na ganyan.
Tingnan nyo guys, pag nagputol ka, pag magtalbo siya, may bulaklak na agad. Yan oh, sa mga pinutulan.
Oo, oh, ayan, napakita na lang. Ayan, napakita mo yung mga bulaklak na.
Oo, pinutulan yan eh.
Yung pinutulan mo.
Oh, pinutulan yan eh. Oh. Hmm. Isa yan sa mga i-discuss natin sa sunod na naman.
Mm.
Mga kwan lang natin to kasi gusto natin ngayon yung mga paborito natin. Ayan. Ayan. Nung nakaraan, hindi pa siya bloom na blooms yung nakalagay.
Oo, nakapag-video, oo.
Ngayon, ayan oh, bulaklak na siya oh.
Hindi pa nga totally bloom kasi meron pa rin mga kasunod eh.
Oo.
Oh. May mga kasunod pa din.
Oo. Tapos medyo humaba ito. Putulan ko yan. Putulan ko yan.
Para magsanga ulit tas mamulaklak.
Oo. Ito, ang ganda ng Kayata India. Yung iba walang bulaklak pa oh. Tapos dito na tayo. Ito. Yan.
Ayan yung marami talagang gusto kumuha.
Oo. Yan. Yan. Ang ganda ng ano, ang ganda ng Sakura Bilikan. Ang ganda niya. Oh, sobra. Sa susunod, ano natin kung ano ang kinaganda ng Sakura Bilikan, Bin, oh. Sige. Saan tayo? Saan tayo?
Kukunin ko lang yung paborito ko.
<laughs>
Andito kasi naka-reserve na eh. Baka nabenta na eh.
Oh, dito tayo. Dali. <laughs>
Kinuha ko lang yung paborito ko kasi nabenta na kasi ito eh.
Ano yung pinaka una-unang paborito mo sa mga rare?
Ito.
Oh, si Jan muna.
Ito kasi guys, nabenta na kasi to. Naka-reserve na siya. Ilalagay na lang namin sa paso. Eh kaso, yung mother plant mo yata doon, wala pang bulaklak, no?
Oo. Oo, wala pa.
Ito pa lang kasi may bulaklak guys. Kaya no, gusto ko ipakita. Yung Sophia Indiana.
Yan ang pinakauna-unang gusto-gusto mo.
Oo, nung nakita ko talaga. Kaso nga lang, ang pangit lang kasi dito guys is, hindi siya tulad ng ibang bougainvillea na super sipag mamulaklak, yung tipong sunod-sunod. Ito kasi parang ano guys eh, sabi natin, pag namulaklak siya ngayon, mamumulaklak siya sa susunod na buwan uli. Ganon. Hindi siya ganon na kasipag. Pero pag namulaklak kasi to, ang ganda.
Oo, puno-puno, puno-puno, puno-puno din siya.
Punong-puno to. Oo, punong-puno to. Pero hindi siya yung sunod-sunod.
Pero continuous.
Oo, hindi siya continuous. Ayan no.
Ayan, ayan siya. Lapit natin guys. Ganyan. Nag-iiba-iba nga talaga ang itsura na nila.
May time kasi guys na ang lumalabas lang dito kulay white. Tapos may halong yellow.
Oo.
Tapos meron naman nag-yellow-yellow talaga yung mga bulaklak niya. Tapos ito guys, oh, pagkakataon to, ano, halo. Ayan oh.
Yan, yan iba naman sa dulo.
Oh, parang red naman to nasa dulo. Ayan oh. Tapos nagpi-pink-pink naman na dito.
Yan. Oo.
Tapos dito yung mga maliliit, nag-yellow-yellowish. Ayan oh.
O, yan ang pinakauna mo paborito.
Oo.
Ako naman, ang pinakagustong gusto ko na pinaka unang-una ay ito. <laughs>
Hindi ba kasama sa common yan?
Hindi ah. Paano naging common yung variegated ang dahon?
Aba?
Yan. Silang dalawa.
Ah, ipakita mo sa kanila yung ano, yun yung mga naka-plant box mo. Yung magkahiwalay pa.
Yan.
Ito kasi guys, pagkasama kasi ito sila eh.
Magkasama sila kasi graft na sila.
Oo, grafted siya.
Pero pag hindi graft, ito sila.
Paborito ko sila sobra.
Yan.
Yan.
Ang kagandahan kasi ng Hawaii White guys, pati Hawaii Violet is hindi siya lumalaki. Hindi siya yung nagiging puno talaga na totally tumatangkad.
Mayroon naman kasi may nakita ako niyan pinagapang niya, lumalaki din ang puno. Pero, oo, pero ang gusto ko sa
Matagal. Ito kasi sa kanya, kumakapal. Ay, napansin nyo naman sa ano nyo pa lang eh, hindi siya pataas eh. Yung sinasabi mo kasi pinagapang, sinadya.
Oo, sinadya niya.
Eh kung pababayaan mo siya, oto syempre hindi siya tatangkad.
Yan, ang violet.
Kakapal siya. Ayan oh.
Yan sila, dalawa pinakagusto ko. Ang sunod na pinakagusto ko.
Oh, ano?
Ito pa, may white pa dito, oh, sobra. Oh. Yan, Hawaii white. Andito pa yung isa. Ayan, madami kaming ganyan.
Ito guys, maganda itong mga Hawaii White, Hawaii Violet sa ano, kung may mga bahay kayo sa entrance.
Entrance.
Kasi kabilaan. Tapos naka-plant box pa siya, nakaayos.
Oo. Ang sumunod na gustong-gusto ko, ito, chili variety.
Ay oo, kahit ako, chili variety.
Yung ginawa ko nung nakaraan, guys, sobrang ganda.
Ang dami nagsasabi guys dun sa gawa ng mama na chili variety. Para daw siyang ano, para siyang mga candy.
Ayan.
Kasi nga ang ganda nung ano, ang ganda nung bulaklak niya.
Yan, isa yan sa
Matitingkad yung chili variety kasi no, yung mga kulay ng bulaklak niya, matitingkad. At saka ano, masisipag sila mamulaklak continuous.
Ayan. Oo. Tapos,
Dahan-dahan lang.
<laughs>
Iba madali ka na eh. <laughs>
kasi anong oras na, baka mamaya ano na si Christian eh.
Hindi yan.
Sasabihin niya, eh, papapasok na siya. Ayan, isang chili pa rin yan. Yan lahat sila, chili variety ang nakagraft dyan. Oh, ang ganda, ganda nila guys. Oh.
Ano to isa? Maharani? Ito, to.
Hindi. Hindi, ano yan siya? Roma na green ang dahon.
Ah, nandiyan na yung araw guys. Against the light na tayo.
Oo.
Kaya yung sinasabi ko pagka mga bandang ano na mag-alas 7, nag-against the light na.
Yan, tapos ito na. Sunod ikaw, ano pang isang gusto paborito mo?
Siyempre, Sakura Bilikan. Ay, hindi!
Ah, yon.
Bukod sa Sakura Bilikan, unang-una yung pink patch. Pakita mo yung pink patch natin.
Oh, ito. Ito yung gusto niya guys, pink patch. Ito yung pangalawa na gusto mo?
Oo, kasi yung Sakura Bilikan, itong kailan ko na nagusto kasi bago lang kasi ito guys eh. Ngayon ko lang siya na ano.
Oo.
Pero nauna ko talaga nagustuhan itong pink patch.
Yan, yung pag gusto niya.
Kasi ang ganda ng pagka-variegated niya, pati yung pagka-pink ng bracts. Tapos ang dami niya kasi mamulaklak. Ito pa yun, oh. O ito guys, pa sibol pa lang, palabas pa lang yung mga bulaklak niya, hindi pa naka full bloom. Maliliit pa lang. Ayan, pati dito. Ayan, no.
Pero dito naka-bloom na siya. Oh.
Dito naka-bloom na. Tapos ang maganda sa kanila guys, pagka pawala na yung bulaklak, ayan, parang nagpe-fade. Parang nagiging ano siya, dirty white. Hindi siya dirty white eh. Parang yung kupas na pink. Ang ganda ng kulay.
Ako naman.
Oh, sige.
Ang sunod na gusto ko,
Baka nasabi ko na yung mga gusto mo ah. <laughs>
ang gusto ko na sunod, opal. Lahat ng variety na, lahat ng ano, ng color ng mga opal.
Ah.
Yung flame, Yung ruby.
Pakita mo yung ruby.
Ito yung ruby.
Ayun guys, baka malito kayo yung iba kasi guys, nalilito sa ruby saka sa
Ito yung ruby opal. Tapos yan ang flame opal.
flame.
Yan, yan, yan ang flame opal. Ito yung ruby.
Yung ruby parang may pagka-violet siya na parang maroon, ganun.
Tapos yung fire opal.
Orange.
Ah, ang tagal natin mag-ikot kasi <laughs> magkalayo. Tapos ito. Ito sila, yan ang gusto ko. Tapos mayroon pa yung kasama, purple opal.
Fire opal.
Meron pa yung kasama. Apat yan sila na gusto ko. Tapos ang sunod na gusto ko ay Brisa Red.
Ayun oh. Ay, wala na.
Walang ano, Brisa.
Pawala na yung bulaklak ng Brisa Red.
Walang bulaklak gaano.
Ay, meron doon. Ayun yung kay mama, no? Ito guys, ito kasi Brisa Red na to guys is pawala na yung bulaklak niya kaya ganito.
Ay, ito. Kupas na.
O, pakupas na. Kaya kung may mapapansin niya, parang pa-fade na siya. Hindi siya matingkad na red. Ayan, oh.
Oo. Hanap tayo, hanap tayo ng Brisa Red para makita nila yung itsura. Teka lang. Ay, ayun. Dito, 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 doon oh.
Ay, ito, ayaw mo yan?
Saan?
Ayan, Brisa.
Dito, dito. Para mayroon dito purple eh. Na opal din. Ito, Brisa Red. Masyadong, ay, ito, ito. Gusto ko siya. Pero lahat naman sila gusto ko.
So, ayun guys, hindi na alam ni mama saan siya pupunta.
Oo. Tingnan mo, ito guys, oh. Yan, alis ka dyan.
Ay, sorry. Ayan, Brisa Red.
Yan. Yan. Ang ganda na pagka-red niya. Tapos ito yung purple opal. Ito guys, oh. Yan. Gusto ko sila. Tapos, gusto ko rin na yung tinatawag nila golden jackpot. Na yung ibang tawag nila golden summer purple. Di ba, be?
Oo.
Ito yun siya guys, oh. Ang dami rin mamulaklak at saka sobrang, sobrang ganda din. Halos lahat naman gusto ko. Gusto ko rin ng <laughs> gusto ko rin ng ganito.
So, ayun guys. <laughs> Kung mapapansin niyo, halos lahat gusto ni mama. Orange Wonder.
Orange Wonder, Orange Moonlight.
Orange Moonlight.
Super, super mamulaklak.
Ang sipag kasi, oo, ang sipag mamulaklak.
Tapos gusto ko rin tong ano, oh, ito Red Wonder. Oh, sobrang dami din.
Pag namulaklak yung orange, ano natin, yung Orange Wonder natin yan, pakita natin sa kanila yung gaano karami yung bulaklak niya. Yung,
Ito, mayroon. Pero hindi pa full. Ito oh.
ay, oo, ito.
Tingnan mo ang Orange Wonder at saka ang Orange Moonlight nito guys, sobra. Mayroon.
Pag ito guys na anahan pa natin, pag ito natriman pa guys, tapos mamulaklak siya, mas puno, as in, wala kang makikita ng dahon, punong-puno yan, bulaklak lang.
Oo. Mayroon ako niyan dalawang, tatlong pot dati, di ba?
Oo.
Ay, nakakawa na gustong-gusto ko. Tapos, oo, tapos iniyakan ko.
Nabenta na. <laughs> Kasi guys, napakaganda. Kasi ano to guys eh, nakaka-attract talaga siya ng mga ano.
Sobrang ganda nila. Tapos, gusto ko rin ng Ng ano?
Dahil bulaklak.
<laughs> Gusto ko rin ng magic ice cream. Ayan guys, oh, magic ice cream guys, oh.
Sabi mo nga lahat yan ng variety mo.
Yan, gusto ko, oh, yung golden jackpot, oh, tawag nila golden summer purple. Ang ganda rin. Ang blueberry ice, gusto ko rin. Yan, oh. Gustong gusto ko rin yan. Ganda-ganda nila guys, oh.
<laughs>
Lahat na lang. Ito gusto ko rin. <laughs>
Strawberry red.
Lahat. Oh, ayan. Ang strawberry red, ganyan.
Hindi kasi totoo naman kasi lahat naman kasi talaga sila magaganda.
Ang ganda ng combination kasi ng red niya at saka yung kanyang pagka-variegated ng dahon.
Oo. Mm.
Ang ganda rin.
Yung iba na pagkakamalan siyang Dr. Baba, no?
Oo. Halos magkakwan sila din.
Magkamukha sila ng Dr. Baba.
Oo. Gusto ko rin yung Sakura Bilikan. Gusto ko rin ng ganito. Halika dito.
Oo.
Gusto ko rin ito guys, oh.
Ay, Nescafe. Gusto ko yung Nescafe.
Gusto ko rin siya guys. Sobrang daming bulaklak.
Ito kasing Nescafe guys, ngayon ko lang to nakita. Wala to dati doon sa may garden natin. Nagulat ako sa bulaklak niya, ang ganda, kakaiba.
Oo, kasi bago lang din dito tayo may nagkaroon. Matagal na to, kaya lang ngayon lang tayo nagkaroon ng ganito.
Oo. Ayun guys, oh, ang ganda ng Nescafe.
Sobra. Tapos ito rin, maganda rin siya, oh. Lahat naman guys, eh, <laughs> walang tulad kabigin. <laughs>
<laughs> Wala na, di nahihinto yan guys. Lahat yung ituturo niya.
Gusto ko rin siya. Maganda siya. Tingnan mo guys ang ano, oh.
Ang Hawaii White.
Hawaii White.
Hawaii Violet na yung katabi niya.
Hawaii Violet. Wala na siyang bulaklak. Palagas na.
Hindi, may palabas na bago.
Ayun na nga sabihin ko eh.
Ay.
Inunahan mo ako.
Ay.
Kasi, <laughs> oo, tingnan mo.
Ito. Ano? Ang daming masusunod.
Ang dami ng bago na kasunod, oh.
Ayun guys, nakikita nyo naman, no?
Oo, grabe. Ganyan siya mamulaklak. Kaya gustong gusto ko siya. Tapos, gusto ko rin ng Pedro Bambino. Parang nag-ano yung ano natin ah. Parang blurred. Blurred ba?
Hindi. Hindi, hindi.
Huwag ka naman mag-blurred kasi nga marami pa akong ituturo sa kanila. Dahil ka lang. Oh. Ayan, gustong gusto kong Pedro Bambino. Yan, hindi lang siya nag-full bloom kasi parang nagsisimula pa lang mamulaklak yung ibang sanga. Kaya, ay, naku guys. So, teka lang, sandali. Iikot ko na kayo guys ha, kasi si Jan nagmamadali na uuwi.
So, ayun guys, inaawat ko na si mama kasi nga <laughs> gusto niya pa magpakita kaso kailangan ko na kasi pumasok. Aalis na ako.
Alis na siya kasi nga may pasok na siya guys.
May pasok pa ako ng alas 7. Anong oras na ngayon?
Alas 7.
6:40 na.
May alas 7, 7:30 naman ang pasok mo ah.
O syempre, kakain pa ako sa bahay. Uwi pa ako. Mabilis, maliligo.
Teka lang, teka lang, teka lang. Ayan guys. Ayan guys.
Dahan-dahan lang.
Ay.
<laughs> Yan.
Yan.
Para makita nila.
Nakakatuwa.
Nakakaano, pag nagtatrabaho ka, nakakapagod nga siya.
Nakaka-relax.
Pero pagkatapos mong nagawa na ganito, oo, nakaka-relax.
Tapos nakita mo yung ginawa mo, nakaka-relax.
Kagabi nga, gabi na kami umuwi eh.
<laughs>
Hindi katulad kasi ng dati na malapit sa bahay, sa pan lang, sa labas lang. Ngayon kasi mga 8 to 10 minutes ang biyahe.
Medyo simula sa bahay namin.
Oo, pero sige na guys, bye-bye!